Hello, mga mare! Kanina pagkadating namin galing doon sa labas ay dito kami tumungo ng aking asawa sa kulungan ng inahin para magpainom ng gamot dito sa aming mga biik. Ngayong buwan nga, mga mare, ay anim po ang nanganak na inahin dito sa aming farm at yung mga biik, mga mare, ay umabot sa 58 heads. Yes, mare, 58 yung biik dito sa aming farm. Ngayong buwan lang ito ng Marso, mga mare, kaya sa Abril may manganganak na ulit na mga inahin dito sa aming farm. At isa dun, mga mare, si Maria, yung nabili namin na inahin doon sa Borongan na Creekview ang lahi. Kaya, mga mare, abangan natin kung ilan yung kanyang magiging anak. Yung aming mga inahin, mga mare, ay tatlo yung nanganak ng 11 at dalawa naman yung nanganak ng 12. At yung isa dun, mga mare, ay isa lang ang kanyang anak at si Magdalena yon. Yung isa naming inahin na nabili doon sa Borongan. Creekview din yung lahi niya, mga mare. At nabili namin sila ni Maria na mga buntis na. Kaya nung dinala namin sila mula doon sa aming pinagbilhan ay nagbiyahe sila papunta dito sa aming farm. Kaya, mga mare, isa doon sa dahilan kung bakit nung nanganak si Magdalena ay mga patay na yung iba niyang mga anak at si Uno lang, mga mare, yung nakasurvive na kanyang mga anak. Sayang yun, mga mare, kasi marami yung namatay. Halos 10 yung namatay na kapatid ni Uno. Pero wala tayong magagawa dahil, mga mare, hindi yun para sa amin. Kahit ganun nga ang nangyari, mga mare, ay thankful pa din kami na kahit papaano ay bumawi naman sa ibang mga inahin dahil, mga mare, yung ibang nanganak ay malulusog at maliliksi yung kanilang mga anak. Kaya kahit papaano, mga mare, ay dito na lang tayo magpasalamat sa kung ano yung binigay sa atin ng Panginoon. Dahil nga, mga mare, lahat ng bagay na nangyayari dito sa mundong ibabaw ay lahat yon ay sa Kanya nakaplano. Kaya, mga mare, wag na tayo magreklamo, magpasalamat na lang tayo sa lahat ng kanyang biyaya na ipinagkaloob sa atin. At ito nga pala, mga mare, si Maria, yung manganganak sa susunod na buwan, Abril. Kaya, mga mare, abangan natin kung ilan yung kanyang magiging anak. At eto nga, mga mare, yung mga biik na ilang araw pa lang mula nung sinilang. Thank you, Dingding. Imo gindamo an imo pasi. Very good.
Ano? Mamaga na? Loko! Sure ka na? Magdalena? <laughs> Ang kasi na. <laughs> Kakulop pa may nagtitinigdang an iya kuan, talinga. At eto nga, mga mare, si Magdalena ay nagsisimula na na maglandi. Kaso nga, mga mare, hindi pa ngayon yung kanyang sakto na standing heat, kaya bukas makakatikim si Magdalena ng sarap na naman. Ay, sana all. <laughs> Agad nga naming winalay si Uno sa kanya, mga mare, para hindi na kami gumastos ng kanyang pagkain dahil iisa lang naman yung anak ni Magdalena, kaya inaampon na lang namin si Uno sa ibang inahin na nanganak dito sa aming farm. Kasi nga, mga mare, para agad na maglandi si Magdalena at mabarakuan ito, mga mare, ng aming barako na si Rodrigo, yung F1 namin na lahi. At hanggang dito na lang muli ang aking mini vlog, mga mare. Hanggang ulit sa mga susunod. Bye-bye! God bless!